Niya nga parang kahapon lang siya nagsimula, tapos ayan, uh, magre-retard, ano na siya, magre-retard na. So sabi ko ganun, ganun kabilis din maubos ang pera. So sabi ko, um, kumbaga pagka sixty-five years old ka na kasi, kumbaga kaya, kaya pa ng iyong uh, katawan. So yun, uh, kung magpo-produce ka pa rin eh, magpo-produce ka pa rin ng, ng pera. So yung masuswerte yung ano, yung habang uh, working, nakapag-produce sila ng extra income. So si kuya kasi wala, wala siya na iano na ano na negosyo. Guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan, ano ba yung ating pag-uusapan ngayon o pagkukwentuhan? So ayan, usapang retirement po ito guys. So ayan, so sa lahat naman po ng na, ayan, sumusubaybay sa aking vlog po eh, ayan po, alam po ng ano na ako po ay working. So yun, isa sa mga kasamahan ko po sa trabaho, isa nag-retired po. So actually hindi ko siya talagang uh, kasama sa work, pero talagang uh, kami ay nag, uh, parating nagkikita sa trabaho kasi nga naghahatid siya ng uh, <clears throat> pasyente sa amin. So sa aming area, so sa ibang area siya. So yun, um, last day niya na pala nung araw na yun na kami ay nagkakwentuhan. So yan, um, last uh, October, parang uh, October three, uh, October thirty, ganun, parang ganun, last day niya na po. So, um, twenty years in service po siya. So, siya ay sixty-five. So, yan, medyo late kasi siya napasok na sa, uh, yun, sa trabaho. So, alam naman po ng iba na, ayan, I'm, I am working as a nursing attendant po sa government. So, kwentong ano yun, uh, kwentong about pension. So, yun, sabi ko, kuya, sabi ko, naka ano ka na pala, naka ano ka na pala, sixty-five ka na pala. Oo, sabi niya. Pero sabi niya nga, maliit lang kasi makukuha niya kasi nga parang nasa twenty years in service daw siya. twenty years in service talaga siya. So, yun. So, uh, yan, wala naman tayong i-mention na pangalan. So, yun, nakakakwentuhan ko lang po siya. So, ang sabi niya is, um, Sabi ko, magkaanong pinili mo? Kasi yun nga, may mga option yan, S S at saka yung G S I S. Pagka magre-retired ka na, so yun, nakakwentuhan ko si mga retire, mga retiree, tsaka yung mga, ayun, nag-retired. So parang uh, yung, yung uh, dalawang option is yung eighteen months, yun, malalamsam yun, kung magkano yung iyong uh, monthly, yun, eighteen months malalamsam mo, and then after uh, following month or after two months, yun, magkakaroon ka na ng regular pension. So, siya, ang kinuha niya is lump sum. So, ibig sabihin ng lump sum, inilump sum niya yung uh, buong pension niya. After five years siya uli uh, makakakuha ng pension. So, sabi ko, eh, magkano naman monthly mo kung sakaling ano, yung mag, uh, ano ka na, mag, uh, pension ka na, parang nasa eight K, eight, eight K monthly. So, sabi ko, magkano naman yung makukuha mo nung, uh, yung sa yung lump sum? So, sabi niya, ang makukuha niya is uh, nagkakahalaga ng tumataginting na four hundred K. So, yun, four hundred plus, parang kulang half million. So, sabi niya sana nga kung umabot siya ng twenty-five years in service, so late na nga siya napasok, um, um, mas malaki yung makukuha niya sana, almost a million. So, yun, imagine mo, uh, dalawampung taong kang na, dalawampung taon siyang naghulog sa G S I S. So, yun, eight, eight thousand monthly yung uh, makukuha niya. Nga kung umabot sana siya ng twenty-five years, mas malaki sana yung ano, yung makukuha niya. So sabi ko sa kanya, kuya, uh, alam mo, sabi ko, ano yan, uh, mabilis, mabilis kasi kinuha niya is uh, lump sum. So sabi ko kasi yung four hundred, four hundred fifty thousand mo na yan, uh, mabilis yan, sabi ko. Um, at ang ano niyan is matagal pa yung waiting uli bago ka magka, ano, uh, magka Uh, pera uli after five years. After five years pa uli siya magkakapera. So sabi, after five years pa, uh, siya uli magkakapensyon ng eight thousand monthly. Kasi nga kinuha niya is yung uh, lump sum. After five years yung ano, uh, pension niya. So sabi ko, kuya, mabilis yan. So ano sabi ko, anong ano mo, plano mo, sabi ko. So sabi niya, um, iniisip niya nga daw. Sabi ko kasi, kuya, diyan mo kukunin lahat ngayon, yung, uh, yung pambayad mo ng mga bills, ilaw, tubig. So sabi ko, yung internet, oh, sabi ko ganon. And then, uh, pero siya is uh, um, uh, retired po siya that, ah, retired. So siya ay nakapag, ano rin po sa S S S. So may pension siya na nakakakuha na siya ng pens-, pension nung sixty, sixty years old siya na four thousand uh, monthly. So yun. Um, kaya ayun, at least dalawa yung magiging ano niya, pension niya, parang eight thousand sa G S I S and then four thousand sa S S S. So parang twelve, twelve thousand a month yung kanyang ano. Sabi ko sa kanya, kuya, ano yan? Um, medyo mabilis ang ano niya pagka, kasi diyan mo kukunin lahat. Yung pambayad mo sa bills, yung kakainin yung araw-araw, and then plus kung halimbawa, wag naman, may magkasakit. So sabi niya, oo nga. So sabi ko, ano ba plano mo, kuya? So sabi niya is baka magtinda raw siya. So yun, um, imagine mo sixty-five years old mo, tapos yun, uh, magsisimulang mag-business. So yun, um, titinda raw siya ng mga siomai. So yun, um, sabi ko, um, pagka ganyan, sabi ko, um, lang naman yung sabi ko, baka mamaya may biglang lalapit sa'yo, alam mo na, yung mag-aalok ng mga ano, di ba minsan may mga retiree na namomodus, then plus uh, magpapahiram ng pera, kasi alam nila, nag-retired ka, maraming lalapit sa'yo. So sabi kong ganun, uh, dapat maging, uh, ano ka kuya, maging wise ka, kasi sabi ko, um, marami akong nakita na ano na retiree, parang gano'n, naglamsam, and then tapos sa bigla uh, naubos yung ano, yung pera, hindi na manage ng uh, maigi, kasi wala na, doon mo na kukunin lahat eh, lahat-lahat ng iyong pangangailangan doon sa nalamsa mo na pera. Lang sa kanya kasi isa, hindi siya umuupa rin, yun, napaka, yun ang isa sa maganda kasi kahit paano, hindi siya umuupa. And then plus, um, sabi ko nga sa kanya, uh, kasi, biruin mo kasi nung pagka may trabaho ka, pagka working ka, yung pera may pumapasok talaga. So sabi ko sa kanya, pagka niya nga parang kahapon lang siya nagsimula, tapos ayan, uh, magre-retard, ano na siya, magre-retard na. So sabi ko ganun, ganun kabilis din maubos ang pera. So sabi ko, um, kumbaga pagka sixty-five years old ka na kasi, kumbaga kaya, kaya pa ng iyong uh, katawan. So yun, uh, kung magpo-produce ka pa rin eh, magpo-produce ka pa rin ng, ng pera. So yung masuswerte yung ano, yung habang uh, working, nakapag-produce sila ng extra income. So si kuya kasi wala, wala siya na iano na ano na negosyo or ano something. Pagka ito pa lang magre-retire siya, doon pa lang siya mag ano, magsisimula na ano, uh, yung gagawa siya ng uh, negosyo kasi nga uh, hindi talaga sasapat daw yung ano, yung makukuha niya na ano, retirement pay. So sabi niya ganun. Kasi doon eh, doon lahat yung araw-araw nilang ano gastusin. So minsan iisipin mo no, pagka masyado ka nang palapit doon, kagaya ko, I am uh, uh, fifty-two years old, turning fifty-three years old. So pagpapalapit ka na doon, parang nakaka ano, hindi naman nakakatakot kasi lahat naman talaga tayo eh dadating doon sa punto na magre-retire na tayo. Um, darating yung punto na talagang uh, i-stop na tayo sa pagtatrabaho kasi nga um, yun na nga, uh, talagang kailangan na pagka sixty-five years old ka na or sixty is mag-retire ka na. Yun nga ang tanong, what is andun? Ano yung ano dun next beyond our ano, retirement, kung ano naman yung magiging buhay natin. So minsan sumasagi rin sa isip ko, kaya parati ako nag-i-interview ng ano eh, o kamusta na kaya yung kasama natin gano'n na nag-retired? Ano kaya yung ano niya, ginagawa niya ngayon? Anong pinlano niya? Anong kinuha niya? So yung iba doon, um, hindi sila kumuha ng lump sum kasi ayaw, uh, ayaw nila kasi um, parang mas maganda raw yung monthly kasi nga um, kumbaga ang tagal eh, ang tagal kasi nung waiting period na five years bago ka uli magka-pension. So yung iba naman, kinuha nila as in lump sum kasi parang sure ball, kumpara siguro, sigurista gano'n na uh, makukuha, nakuha, na-enjoy nila yung kanilang retirement. So yun nga, eh paano kung ikaw yung talagang breadwinner ng ano, ng family. So kasi si kuya naman isa, ano naman yung mga anak niya isa, may ano naman, uh, may mga trabaho na rin naman. So parang dalawa na lang din sila nung kanyang uh, kanyang wife. So yun. Eh what if, uh, halimbawa lang, kasi alam mo naman yung ating pamilyang Pilipino, minsan na yung kahit yung magulang tumutulong na doon sa mga asawang anak. So mas maganda talaga na ano yung um, kahit paano maging ano, uh, ready talaga, ready for ano, and lots of prayer, prayer pag ano na, too close ka na doon sa retiring age mo. Minsan kasi ganun eh, mga pamilyang Pilipino, kagaya no, meron akong nakita na ano, dun din kasamahan namin, nag-retired, retired siya, pero yung mga apo niya naman, nasa kanya lahat, parang uh, sumusuporta pa rin siya dun sa um, anak niya na may asawa. So parang uh, sabi ko, <laughs> sabi ko nga, walang katapusan ang pagiging isang ano, isang magulang, sabi ko nga doon sa nag, uh, nag-retired na yon. So parang hirap din siya. So yun nga, pagka lump sum kasi, biglang ano nga yung pasok ng pera. Pero after five years, kailangan pagkasyahin mo yun uh, within five years na uh, wal, uh, wala kang perang papasok, kundi yun lang nilump sum mo na yun. So parang mapapag-isip ka, anong anong gagawin mo doon. So swerte yung mga nag-retired na ano, yung ka, talagang uh, kahit paano sinusuportahan sila ng anak nila, nagbibigay pa rin yung mga anak nilang may trabaho. Eh what if nga yung ano, pero kasi hindi, hindi, kumbaga hindi rin assurance yung ano eh. Uh, lagi ko nga sinasabi sa asawa ko, hanggat kaya natin, hanggat malakas yung katawan natin. Kaya nga sabi ko, kinuha ko yung asawa ko ng pension eh. Kasi sabi ko mahirap. Kasi um, hindi naman tayo obligasyon ng ating mga anak, but yung, I mean yung sa ano, yung pagbibigay ng ano, pera. Sa akin yun, yun ang aking uh, pananaw. Uh, kung magkukusa na tutulong, edi mas maganda, maging thankful ka. Pero kung halimbawa yung pag-aawayan yung pera sa ano, kasi may nakita akong ganun eh, ayoko ng ganun, sabi ko sa asawa ko, ayoko ng ganun na yung Uh, kasi kung halimbawa naman talaga na yung isang magulang is si uh, talagang matanda na at hindi talaga makakapagtrabaho, syempre naman uh, kahit paano yung bilang isang anak ka, eh mabuta mo din naman yung ano, magulang mo. Pero kasi kung mag-aaway tungkol sa pera, ayoko talaga. Ayoko talaga nung mag-aaway sa pera. Napakahirap, sabi ko sa husband ko, ng gano'n na sitwasyon yung mag uh, may edad na tayo, tapos mag-aaway-away pa ng pera. So yun lang, naikwento ko lang naman po yun na ano, ano ba mas maganda kung um, uh, ikaw ba ay magla-lump sum or ano yung uh, monthly, magma-monthly. Kasi pagka lump sum, after five years, after five years ka pa na ano, magwe-waiting ng ano. So yun, um, pag too close ka na pala, marami ka nang maiisip. So yun lamang gusto ko i-share o ibahagi sa inyo guys. So yan, thank you, thank you for watching. And if you are new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming videos. Sa magandang buhay po sa ating lahat.